Tando diin buto.
Gamay. Ano cellphone dako?
<laughs>
Ay!
Ay. Ano inay inday?
Ano na? Happy birthday!
Wow, may pa-birthday. Ano naman ini nga mga kabuangan ang nadumduman ninyo?
Ah, kung ano-ano lang da ah.
O, sige, buksan naton. Excited naman ako. Ay, pwede mga pagkaon na mo.
Paan ah.
Diyos ko, tuya ko tuya siya.
Madulong lang kami kay temprano pa.
Uy, yapon di karon.
Ha?
Yapon ka di karon. Meron na tutula na di. Ay!
Adlaw mag-video.
Ano na naman?
Basin hindi kay go kanimo, guro.
Ah! Ah! Hoy! Dugang naman sa ako ng koleksyon ni.
Ma-birthday mo na si Aning.
Ay, kana. <laughs> Pareho kay Aning-Aning. Oh, sapatos.
De, kaigo.
Ah, migo ni siya. Open likod ya.
Hindi ano. Ano na kayo na?
Uy, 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 mga langga natawa mo lang, oh. Bedroom sleeper nga may buto-buto. Ayo di puta kag tunga.
Paigoon, gid no? Paigoon.
Oh, eh, igo ni siya. Igo ni. Oh, oh. <laughs> Okay.
Yun lang.
Eh, eh, may ari pa sulod. Ay, huy, Diyos ko, Papa Jesus. Thank you. May pusikat nga may buto-buto. Pwede nyo ni Inday pinamakal.
Sa Lazada eh.
Dapat inayon ko lang.
Oh, birthday mo na siya, no?
Ah. Ah, pwede ko na si Aning-Aning Production. May pasikat ako. <laughs> Sinilas.
Igo, gid.
Gaga agad mo. Igo ni ah. Ay, Diyos.
De, igo? Ay, hindi ka igo.
Ah, igo. Gamiton ko niya sa kwarto. Pang kwarto lang. O di ba lang kanami? O Inday, kita mo? Ay, tatlo ka bilog. O, di ba?
Oo eh.
Para I love you.
Powerpuff Girls.
Oo.
Ay, syempre, ang walang kamatayang kandila.
Oh, kandila. Oh, yeah, yeah, yeah. Thank you. Ila naman ipakana ni April. Ng agot ko kag si Jane kada tuig amo ning mga koleksyon ni Inang ninyo. So salamat gid Jane kag April. Iway ka mo kakalipat kada tuig. Thank you so much for the buto-buto. That's it for today. Okay, bye.
Birthday to you.
Nasiga.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Sinugon ko.
Blow.
Why no wish ah? I wish.
Ano wish ako na tayo?
Oh, ara pang isa.
Ah.
Wow! Happy birthday!
Okay.